Uh, magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel, Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, ngayong araw mga kagulay, update ko kayo dito sa talong ko. Gawa nga ng dire-diretso ulan dito mga kagulay, hindi talaga ako makapag-abono. Magdadalawang linggo na na dire-diretso ulan dito mga gulay. Ngayon nga lang gumanda ang panahon, kung mapapansin nyo, yan siya. Ayan, ngayon lang gumanda yung panahon mga kagulay. Bali, ngayon mga kagulay, uh, gumanda na yung panahon, pero kanina ng uh, mga alas dos, titignan ko tong talong natin mga kagulay, medyo naglalanta pa siya kasi umaraw siya ng biglaan mga kagulay. Siyempre nasanay siya sa uh, halos sobra dalawang linggo na ulan-ulan dito. Basang-basa yung lupa mga kagulay, may tubig-tubig pa nga dyan. Kaya ang gagawin ko ngayon mga kagulay, mag-i-spray ako. Kung dati uh, panay Agronica product ang gamit ko mga kagulay, kasi ngayon uh, hindi nga ako nakakapag-abono, kaya kailangan ko talaga ng medyo mataas-taas na calcium mga kagulay, kasi nagbabalik ko nga yung bunga, saka may kasamang boron. Yung ginagamit natin, ginagamit ko ano, may boron na yon, may ano na, kaso unti lang yung ano niya, yung uh, percentage niya. Kaya bumili ako mga kagulay nung ano, i-share ko lang sa inyo. Kaya nga sinasabi ko sa inyo mga kagulay kung ano yung mga diskarte ko dito. Ah, bumili ako ng ah, kalso, ka, kalbusing na tinatawag mga kagulay, ng Sagrex. Bumili ako, bumili ako kasi hindi pa talaga ako pwede makapag-abono dito mga kagulay. Kumbaga sasamahan ko muna dito, tapos tinignan ko rin yung ano niya. Ah, kumbaga ano yung ano ng kalbusing, yun nga, para papatagal din ng stress dito sa talong natin. Siyempre may stress talaga to mga kagulay, gawa nga ng uh, kumbaga galing siya sa halos magtatatlong linggo mga kagulay, halos magtatatlong linggo na ano na ulan mga kagulay, dire-diretso ulan. Yung pinaka ano nga lang niya, yung pinaka uh, hinto lang niya yung ambon mga kagulay. Ngayon nga lang talaga umaraw mga kagulay. Ayan o. Ngayon, ang oras dito sa amin ay four thirty, kaya nga naghahanda na ako ng mag-i-spray na ako. Uh, mga alas singko siguro, para naka-open na rin yung stomata ng talong natin mga kagulay. Mapapansin nyo yan, may bunga na siya mga kagulay. Yan, mayroon nga nag-comment sa akin na dapat daw may boron. Yun nga, uh, boss, uh, bago ka pa lang mag-comment, alam ko na yun boss. Yung ano, salamat din sa'yo sa pag ano mo boss. Kasi yung mga ginagamit ko talaga ay kung maki, maano mo yung ano, yung extra tonic, may calcium at boron yun boss. Kaso lang unti lang kasi yung ano yun, yung ah, kumbaga three percent lang yata o zero point three. Basta hindi ko na, basta may calcium boron din yun boss, yung extra tonic, pati yung ano, yung ah, biotonic, may boron din yun. Pero ngayon kailangan ko kasi ng ano, gawa ng hindi talaga ako makapag-abono. Umaraw nga ngayon, hindi ko naman pwede siyang abonohan kagad kasi ngayon, yun nga, nasanay siya sa ulan ng ilang ano, ilang linggo. Kaya kailang, kaya ang gagawin ko ngayon mga kagulay ay uh, aanuin natin yung stress ng talong natin mga kagulay.
Kasi kung makikita nyo mga kagulay, ayan na siya. Talong natin. Yan, mga marami na rin siyang bulaklak mga kagulay. Iaano ko rin siya para hindi rin malaglag yung mga bulaklak. Tinitignan ko naman dito, wala naman siyang ano, wala naman siyang nilalaglag pa naman ng bulaklak. Pero kaya nga hindi ko na hintayin yon, uh, isprayan ko na kagad. Papakita ko sa inyo mga kagulay, yung gagamitin ko na yung Calbozinc na mga kagulay. Papakita ko sa inyo. Kaya ko naman nagustuhan yon kasi calcium, may calcium na siya, may boron na siya, mayroon din siyang zinc. Kaya ako nagustuhan yon. Yun yung gagamitin ko ngayon dito. At saka pwede siyang ihalo sa ano, sa fungicide at saka insecticide. Hindi katulad nung ano, nung ginag- na pupuruhin natin agronica kasi hindi pwedeng ihalo yung biotonic sa fungicide. Eh yung ano, yung calcium uh, calbozinc ay pwede siyang ihalo mga kagulay. Kaya yun ang binili ko. Kumbaga i-spray ko siya uh, weekly, tapos yung every two days na yung ano, yung uh, extra tonic o kaya biotonic mga kagulay. Kumbaga ginagawan ko na lang siya ng paraan. Ulitin ko mga kagulay, ginagawan ko na siya ng paraan kasi hindi nga talaga ako makapag uh, abono. Yan nga, meron meron pala mga nalalaglag talaga mga kagulay, oh. Nabubulok siya, oh. Ayan, oh. Nilalaglag na yung ano niya. Kaya gagawan natin ng paraan. Pero marami pa naman siyang sumusunod na bulaklak yan mga kagulay, oh. Yan, sunod-sunod din siya. Yan. So yan mga kagulay, papakita ko sa inyo yung Calbozinc na, ginaga na gagamitin ko ngayon. Naihalo ko sa uh, fungicide at saka insecticide mga kagulay. Ayan, doon yung bandang mainit mga kagulay, naglalanta pa siya doon. Kaya hindi pa talaga pwede siyang ano, biglain na abonohan. Kung ito magdire-diretso mga apat na araw siguro na walang ulan, na makikita ko hindi siya naglalanta, doon, doon ko na siya aabonohan mga kagulay. Ano, may mga bunga na siya mga kagulay, oh. Ayan. May mga bunga siya. Kaya ngayon ay uh, ano natin, gagawa natin siya ng paraan habang di pa tayo makapag-abono ay uh, ano, ano muna natin siya, i-spray natin ng Calbozinc. Kasama na yung ano, yung fungicide at saka ano. Ito siya. Bali ang timpla nito mga kagulay, sigurado may magtatanong na naman kung anong timpla nitong ano ko. Ah, bali ang timpla ko dito sa Magica ay one twenty milliliters mga kagulay. one twenty milliliters lang kasi ano lang naman siya. Halos every three days kasi ako nag-i-spray na ito. Uh, kung minsan nga tanghali nag-i-spray ako to basta uh, tumila lang yung ulan. Na alam ko naman na hindi iinit mga gulay kasi kailangan talaga ng fungicide na pang maintenance mga gulay. Ito yung sinasabi ko na pang uod din, ginagamit ko. Tapos hahaluan ko siya nito. Ito one twenty milliliters lang din sa isang drum, two hundred ano, liters. Ayan dyan, yung drum mga kagulay. Tapos ito ay sa sixteen liters ay ano siya mga kagulay, one hundred milliliters. Kaya mangyari dito ay isang litro at saka two hundred milliliters mga kagulay. Kaya dalawa yan. Isang ganito, tapos kukuha ko dito ng two hundred milliliters mga kagulay. Yan, Calbozinc.
Sagrex, mga kagulay. Yan. Yan ang i-spray natin ngayon mga kagulay. Kumbaga hinihintay ko pa nga na ano, bumukas yung ano niya, yung ah, stomata ng ano natin para pasok na pasok doon mga kagulay. Kaya ako naman pinaghalo-halo na to, kahit na sinasabi na, kahit na sinasabi ko sana na pwedeng ihalo to, hindi ko sana ihalo, kaso lang yung baka bigla na naman umulan bukas, di, na, di ko rin malalaman kung ulan bukas o hindi. Kaya talagang kailangan ko na siyang paghaluin, no choice na ako mga kagulay. Pero base doon sa pinanood ko naman, pwede naman siya ihalo sa uh, insecticide at saka uh, ito pwede talaga ihalo sa insecticide. Pero dito, kahit na pwede siya, hindi ko sana ihalo, kaso lang no choice na ako mga kagulay. Kaya paghahaluin ko na lang tong tatlo. Kung apat ang nakikita nyo kasi dalawa, dalawa to mga kagulay. Yan, magkapa, mag ano lang yan, parehas lang yan. Yan, bali ang sa isang drum, uh, isang litro at saka two hundred milliliters ang timpla, kasi ang nakalagay ay one hundred milliliters per sixteen liters. Eh ito dosing ano to, dosing sixteen liters tong ano natin mga kagulay. Itong drum natin kasi two hundred liters to. Marami kasing klase itong drum na to mga kagulay. Merong one eighty, baka makabili kayo ng one eighty. Baka sa palagay nyo, yun na yun nakikita nyo sa vlog ko, yun na yun. Meron kasi one eighty na ito mga kagulay, yung mas maano siya unti, mas papayat. Ito kasi mga ano to, two hundred liters talaga to mga kagulay. Kumbaga twelve na sixteen liters. Kaya ngayon sinasabi ko sa inyo isang litro at saka two hundred liters para eksakto pa rin dito. Ayan siya mga kagulay. So ayan mga kagulay, uh, kumbaga in-update ko lang kayo dito sa ginagawa ko dito sa talong ko. Uh, para maano nga, gawa nga na na-stress na siya sa dire-diretsong ulan. Halos tatlong linggo ba naman, tapos biglang iinitin bigla lang. Bigla-biglang iinit ng dire-diretso mga kagulay. Siyempre stress talaga yung talong natin mga kagulay. Kaya mag-i-spray tayo, gagawan natin ng paraan. So sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa uh, pagtatanim ko ng talong, kung ano man yung mga diskarte ko. Doon sa mga manunood na sasabihin na hindi ako marunong, na hindi ako ano, huwag nyo na lang po panoorin. Yun na lang ang ano ko sa inyo. Kung gusto nyo gayahin, gayahin nyo. Kung ayaw nyo gayahin, wala, wala rin naman mga wawala sa akin mga gulay. So hanggang sa muli mga kagulay. Uh, God bless po sa ating lahat.